Nakilala po itong si Boy A C Garage sa Facebook uh, dahil po sa kanyang mga binibenta mga second hand na sasakyan. Yan. Siya po ay taga General Trias. At uh, makikita po natin sa mga vlog niya, meron siyang binibenta mga, sabi niya, fresh daw na sasakyan na second hand or used, used car. Uh, for cash lang po siya. Bali, sabi niya po lagi, maawa naman kayo sa naghahanap buhay.
Boss, maawa ka naman sa naghahanap buhay. Boss, maawa ka naman sa naghahanap buhay.
Yan po yung mga lagi niya sinasabi.
Boss, sige, tanungin kita kung may alam ka sa law.
Ang hawak kami ngayon, wag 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 kang
Ay, hindi, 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 boss, boss, ayusin mo yung ano, wag mo, wag mo,
Hindi nga, bossing.
mag, wag kang magalit.
ano boss, wag mo na maayos.
Ah, hindi, hindi, hindi ako nagagalit, bossing.
Oh, pataas ang boses mo.
Ganito lang talaga magsalita. Bossing, ang second hand, ang pagbili ng second hand, kahit kami inaabutan din kami ng sira.
Hmm.
Okay? So ngayon, segundo pa lang inaabutan namin ng sira.
Hmm.
Pagkalabas pa lang ng automatic yan, pag nabayaran mo na yung unit na yan, automatically, as is where is yan, boss. Non-refundable. Pot, ano yan, bossing? Second hand yan. Second hand yan at hindi namin binibenta yan ng brand new sa inyo. Kasi nga, bossing, kahit modelo nagkakasira eh. Bossing, ang, ang pagbili ng second hand, kahit segundo pa lang, bossing, pag yan tinirik sa inyo, pananagutan nyo na hindi namin pinilit sa inyo na bilhin yan.
Ganito, oh.
Tama?
Ay, ganito kasi, di ba, yung
Ganito, ah.
Ah.
pagbayad namin, umalis na, lumabas, lumabas kami.
Bossing, wala na ako doon. Ah, basta tayo may kasulatan tayo. Hindi, bossing, ganito.
Tapos, binalik agad namin kasi tumirik.
Oo nga, bossing, may kasulatan nga tayo as, as is where is. Received in good condition. So ngayon, pag nabayaran mo ang unit na yan, automatically, boss, ako, daan ko na karanasan na ganyan. Kahit magpapulis ako, magpabarangay ako, or magpa, ah, magreklamo ako sa korte, hindi ako papansinin, boss. Kasi, ano, bossing, ako may binili ako uh, a Ford Ranger, three hundred fifty thousand.
Ganito lang kasi, oh. Hmm.
Paglabas namin sa kanto, boss, tinirik kami. Pumatok ang makina. Wala kaming nagawa kahit magpabarangay kami.
Hindi, wala na ko yung bag. Ang basta ang pag-uusapan natin dito.
Bossing, yun na nga, hindi pinapaintindi ko ako sa inyo. Bilang siyempre, matanda na kayo.
Oh.
Alam niyo na yung tama at mali, boss.
Ganito lang, boss.
Ganito na nga lang, bossing.
Oh, ganito, ah.
Kung uh, gusto niyo is tutulungan namin kayo, i-check yung unit.
Oh.
Ah, uh, siyempre, kung may kailangan palitan ng pyesa, automatic, sa pananagutan niyo.
Oh, ganito lang.
Wala kami doon, labas kami doon.
Oh, yun na, yun ang pinunta namin dito.
Ah, yun, no. Kaya nga tatawagan ko rin yung mismong owner kasi yan i uh, consignment lang sa akin.
Hmm. Oh, kasi, kasi ang kuha namin, boss, pumunta kami ng, pumunta kami ng shop, boss.
Yung unit na yan. Dito sa akin.
Pumunta kami sa shop. May kuha namin.
Automatically yan, bossing, huwag kayong, uh, wag, kasi di tayo bumibili ng laruan. Automatically, pag nabili niyan, pag may, ngayon, kasi hindi naman namin napinilit sa inyo yan, bayaran.
Oh. So, kasi, ang, ang,
So ngayon, ang may tutulong namin sa inyo is, kontakin kami kanya, then may kakilala siya mekaniko, gagawin na. I-check ko ano yung problem, kung bakit nagkaganyan. Pero kung sakali mo may kailangan palitan pyesa, pananagutan niyo. Ma'am, huwag po kayo mag-video. Gusto niyo po ba tayo mag-videoan?
Hindi, ano, hindi. Ano lang kami.
Opo, ma'am, ah, hindi, gusto nyo mag-video tayo, walang problema ho.
Hindi. Hindi, ang sa amin lang kasi, ayan, nakipag, nausap na namin ng maayos.
Oo, oh, sir, oo, oh, wala na. Wala na wala na problema yan, oh.
Sir, wait lang, nag-usap na tayo ng maayos eh.
Kasi kami, kasi ma'am, hindi kami manlolokong tao.
Okay.
Tama.
No, oo naman.
Ganito lang, boss.
Hindi kayo manluloko.
Um, eto, nakikipag-usap ako sa inyo ng maayos, bossing.
Okay.
Huwag niyo ako ano yun.
Ayan na.
Ah, isa-isa, isa-isa lang ang ano, bossing ah.
I-video mo yan. I-video mo yan. Huwag ka ma-
Ganito na lang, bossing ko, kontakin kayo na uh, yung may kanya niyan, dahil may kakilala siyang mekaniko, pwede kayo mag-usap.
Ganito lang. Oh. Kasi kayong dada kasi ang pa niya, boss, dadala, aming dadalhin doon sa may shop, ang aming hingin namin, kahit hingin lang kami ng konting kuwan lang doon sa paggawa.
Kung may kailangan palitan pyesa, papalitan natin yung pyesa. Ma'am.
Kung may may pyesa na papalitan,
Ay, hindi ho. Hindi mo pwede ho yun. Wala ho lang, wala hong ganun, boss.
Ha?
Wala hong ganun. Kahit saan kayo magpunta ka sa bus, nakaintindi ho tayo.
Ano, sir, wait lang ah. Tsaka nung nag-test drive kami, ito kasabay namin.
Boss, ma'am, huwag niyo na po yan yan. Wala na po yan. Labas na po tayo dyan.
Sabi niya, pag tumirik po ba, pwede po bang ibalik?
Nasa inyo na po yung kotse. Huwag niyo na pong ipag-iyan sa amin. Hindi po makalusot.
Sabi niya, ano, hindi pwede ibalik pero change unit.
Opo, sir. Hindi, sir. Kung may kailangan palitan na pyesa niyo, hindi kami magbibigay ng pera sa inyo kahit anong mangyari.
Sabi mo, sinabi mo kuya, hindi po ako sinungaling. Hindi po ako nagsisinungaling. Nung nag-test drive tayo, kasama ka po noon.
Bossing, walang ganun. Second hand yan.
siya nagsabi sa amin, no?
May kasulatan tayo doon.
Nag, wait, bago kami kasi bumili, nagtanong po kasi kami.
Bossing, ang, ang, ang modelong sasakyan, bossing, halos araw-araw na yung klase.
Pag tumirik po ba? Tsaka ano po, ano,
Boss, ganun na lang po. Para matapos tayo, hindi na po mausapan. Um, pa-check nyo na lang po yung unit, then umalis na po kayo. Pa-check nyo po sana.
ano yun, pag chinek po yung unit, sa inyo yung mekaniko, tapos kami magbabayad?
Gusto niyo po, ano, ah, yung kung may kailangan palitan pyesa, may mekaniko naman kami dito, pipilitin namin i-check ngayon. Pero kung may kailangan palitan pyesa, automatically, pananagutan niya yun. Kayo bibili niyo, magbabayad niyo. Okay? Boss, maawa ka naman sa naghahanap buhay.
Ito po. Ah, kailan nyo na nabili to, kuya?
October nine.
Ka kanino na po binili yan?
Boy A C Garage.
Ah, ito po, may ginagawa tayong Mazda ngayon dito sa shop namin sa R N A. Ah, kabibili lang nila ng Mazda nila. Ah, seven, seven, seven days pa lang. Ngayon paglabas pa lang daw nila, ah, nag-overheat. Tapos binalik nila, binalik nila sa sa binila nila kay Boy A C Garage daw sa dito sa may General Trias, no? Ah, harap ng ano. So nung ano, tiningnan ko kanina kasi ayaw na tanggapin ng ano shop ng binilhan nila, ito na naging resulta ng langis niya, sobrang itim na, nag-blow by na yung makina. So ang nangyari, lumapit si kuya sa akin, hingi ng tulong, di tinulungan natin. Papalitan po yung mangyari doon, papalitan yung makina niya. Oo. So hindi naman makatarungan yon. Binili nila seven days pa lang, tapos sabihin wala nang warranty. Magkano pa? Magkano bili niyo, kuya?
one sixty-two.
one sixty to. Ano masasabi mo doon kay Boy A C Garage? <laughs>
Ah, scammer yan eh. Kaya wag na kayo, kung gusto niyo bum- bumili doon, wag na kayo bumili.
Scammer siya. Oo, yun.
Kasi ito mangyayari sa inyo.
Mm, ayun.
Pag, pag nabayaran mo ngayong araw na to, pag nailabas mo na sa garahe nila, kahit ngayong araw na to, mga, kahit isang oras lang, ibalik mo, hindi nila tanggapin yan.
Ito po, ito yan may-ari po. Seven days pa lang nila nabili.
O, kasi,
Ano ba sabi niya kahit magreklamo pa daw kay Tulfo?
kasi pag,
Oh, yun ang sabi.
oh, kahit pa na magreklamo kay Tulfo.
Diyan, may video kami dito. Oh.
Uh, patag nga na lang si ano si Mister Raffy Tulfo. Oo, kay si gawain ni Boy Boy A C Garage. Dami nagreklamo diyan na kapag binibili daw yung kotse, ah uh, ano na, uh, wala na daw warranty. Ito seven days pa lang to, ayaw ipapalitan makina, blue buy.
One day pa nga lang din. Yung paglabas, ayaw na pa palitan.
Oo. Isang araw pa lang nung paglabas o nag-overheat na, binabalik nila.
thirty minutes lang yan.
Ayaw na tanggapin. Ang ayaw, ayaw na tanggapin yung ano yung sasakyan. Kasi daw uh, wala ano na, nilabas na daw.
Nilabas na daw.
So
Wala na daw silang pakialam doon.
Kahit pa mag,
hindi, parang hindi naman makatarungan yan, di ba kuya? Hindi naman makatarungan yan.
kahit, oh, hindi naman makatarungan yan. Tapos sabi pa nila, magbarangay kayo. Kahit magbarangay kayo. Eh, nila kami ng barangay doon.
Hmm.
Para mag-blatter sana. Ayaw naman ng barangay na mag-blatter kami. Usap-usap lang daw.
Ay, ibig sabihin malakas talaga siya sa barangay.
Oo, oo.
Oo, malakas sa barangay.
Kilala sila sa barangay eh.
Balater eh. Kasi
Ah, dahil sa vlogger siya. Oo. Oh. Eh di siya ngayon sisikat niya sa sarili niyang vlog niyan. Pag ganun, ito, nagpalit ng makina, magkano halaga ng makina nito?
Gastos pa kami.
No.
Matapang, maangas, pasigaw-sigaw pa doon.
Ano ba sabi ko? Ano ba sabi ko ya?
Ah, maangas si Boy A C Garage.
Ano sabi?
Nag, ana, ano, sinisigaw-sigawan pa kami doon.
Sa loob, sa loob mismo.
Mm.
Hindi man kami ang nakatapat mo na kuhan, pero may makakatapat ka rin balang araw.
<laughs> Kakahanap rin siya nakatapat. Hindi, sa ibig sabihin, scammer pala talaga siya. Kasi pag ano dapat,
Oo. Hindi daw sila manluloko. Sabi niya.
mm, eh, eh ano,
Manluloko.
loko, eh, dapat pinalitan yung unit.
ano, hindi, dapat kung hindi man namin pinalitan, pinagawa, ginawa nila.
Oo.
Ginawa nila yung sasakyan kasi may, may mga mekaniko naman sila dyan eh.
Oo. Meron daw sila may tulong, ipacheck sa mekaniko nila, kung anong sira yung mga pisa, kami pa rin bibili. Oo. Yun lang may tutulong nila.
Ah, malupit, no?
Ganun pa rin. Oo.
Malupit pala talaga yung diskarte niya. Oh, si, pasikatin rin natin yan, no? Kasi sikat rin siya na vlogger eh.
I-share natin yan, i-share natin. Madami mag-share dyan.
Oo, oh, i-share nyo, no? I-share, tatag ko na lang sa inyo mamaya.
Meron daw nabasa namin sa comment, yung nakabili. Ah, kasunod lang namin yata.
Minuto lang din yun.
Umuwi ng Isabela. Nasa comment. Sabi, boy, A C Garage, uh, tiri kami dito. Maawa naman kayo.
Tinatawagan.
Tulungan nyo kami. Anong sagot ni A C Garage? Bili ka ng lighter. Ah, ano ba yun?
Sindihan nyo?
Oh, sindihan nyo yung, yung sasakyan.
Ah, okay, sige, sige, sige. Ah, ah. Ito, ay sisimulan na nila na ano, ah, mamaya. Ah, ah. Sisimulan na nila. Ah, ah.
Maaaring na double scam po si ano, si Sir. Na-scam na siya ni Boy A C Garage. Na-scam pa siya ni ano, ni Kuya Mekaniko. Kasi kung tutuusin, hindi naman niya dapat i Palitan ng makina yan eh. Change oil lang ho yan, hindi naman yung blow by eh. Maitim lang ho yung langis niyan. Yan, na-scam ho yan, double scam po nangyari sa kanya. Ah, sabi ho rito ni ano, nung nag-post po, pangalan niya ay June. And ito yung time na sinamahan ko po ang papa ko at tito ko. The second time na nasaktuhan ko, nakita ko rin si Boy A C Garage. Hindi namin siya tinawagan kasi hindi naman siya sumasagot. At ang sabi ng staff nila o trabahante nila nung unang balik ng relatives ko sa garahe ni Boy A C, wala daw silang number ni Boy A C. Pwede ba yon? Boss nila, wala silang number. Kaya ang ginawa namin, pinuntahan namin siya nang hindi kami tumawag para masurprise at ito na nga ang nangyari. Anyway, pumunta kami para hindi makapagdiskusyon. Subalit kami ay pumunta para humingi ng kakaunting konsiderasyon or kaunting tulong sa pagpapaayos ng sasakyan. Nang dahil nga nung pagkabili ng papa ko at tito ko nung sasakyan October nine, twenty twenty-four, nailabas agad nila ang sasakyan, Mazda three, along the road na sila pauwi, natirikan sila. twenty-five to thirty minutes lang muna nung mula nung nagkabayaran ang desisyon nila ibalik kay Boy A C ang sasakyan October nine, twenty twenty-four. The same day kasi nga may problema, may tubig lumalabas sa tambutso. Mag-change unit na lang kasi ang sinabi sa relatives ko kung may depektibo nga o change na lang. Yun nga lang, wala si Boy A C at yung tauhan niya lang ang nandoon. Ang nangyari, sinigawan, sinisigaw-sigawan sila, papa ko, nung bungal na staff ni Boy A C Garage. Ang sinabi, hindi na pwedeng ibalik yan, nailabas nyo na sa garahe. Kasalanan ba namin na bumili kayo ng second hand at wala kaming number kay boss? Pwede pala yun, wala silang number sa boss nila. Masyado ata nagpapahalata. Panoorin nyo na lang po ang video kung gaano kaangas si Boy A C Garage magsalita. Yung papa tito ko, napakahinahon dyan sa video. Panoorin nyo po. At magkomento. Salamat po. Ito sinasabi po rito sa batas. Uh, yung sinasabi ni Boy A C na as is where is, sabi niya ganun. Uh, sinabi niya rito, dahil dito hindi siya mananagot para sa tagong depekto. Kung pinagkaila niya ang depekto, maaari siyang managot criminally or stapa o civilly para sa danyos dahil niloko niya ang nagbenta. Oh, pwede pala siyang managot dito. Si Boy ano, Boy Hanap Buhay. Wala po akong kinakampihan sa dalawa. Hindi po ako makakampi dun sa sa ano sa binentahan nilang sasakyan tsaka kay Boy A C. Bali, kayo na lang po bahala mag-comment dito. Bahalang maghusga rito. Kasi para sa akin po kasi, bumili yung tao sa kanila ng sasakyan halagang one hundred sixty-two K na Mazda three. So, akala nila okay kasi yung kaha, maganda yung loob, fresh, parang ganun. So, pagdating doon, after thirty minutes, sumirik sila. So, ang gusto nila mangyari, change item. Hindi naman nila isosoli mismo talaga na ano, So, yun na nga, ang ginawa, ang ginawa nila, sinoli nila yung sasakyan. Eh, gusto yata nilang palitan. Ngayon, ito po yung sabi ni Boy A C.
Boss, maawa ka naman sa naghahanap buhay. Sige na.